Mga trops, ang talong ko tataba na. Alagaan ng gusto yan. <clears throat> Mga trops, mga tanim ko tataba masyado. Ayan. Tataba na. Bunga na lang hinihintay. Wow. Taba na nila. Tanim. Dito sa site. Tanim namin dito sa site. Ayan. Ayan. Haba nila, no? Tanim ng mga talong dito sa site namin. Nakita mo mga guys. <clears throat> Bunga na lang hinihintay. Ayan sila. Ayan. Hi.